Pinapaabot ko po ang aking pasasalamat kay Ma'am, Ma'am Lalaine Labasan sa kanyang pagtulong niya sa aking anak na, sa ngay- na ngayon po ay matatanggap ko na po ngayon.
Setyembre uno at meron po tayong makakapanayam na isang solo parent. Ah, Nay, ano po pangalan nyo?
Yolanda Nipaz po.
Yolanda Nipaz.
Nipaz po. Opo.
Taga saan po kayo, Nanay?
Bantog po.
Barangay Bantog. Ayan. Ilang taon na po kayo, Nanay?
fifty-four po.
fifty-four. So, kailan pa po kayo naging solo parent?
Mag-eleven years na po sa September ten po.
O, ano po ang uh, namatay ba yung mister mo?
Opo.
Ano po yung kinamatay?
Cancer po sa buto.
Cancer sa buto. Ilan po ang anak ninyo?
Tatlo po.
Tatlo. Ilang taon na po yung panganay?
twenty-five po.
Yung bunso po?
fifteen po.
O, kamusta po? Ah, kasama niyo pa ba lahat yung tatlo sa bahay niyo?
Yung dalawa lang lalaki po.
Ah, bakit yung isa po?
May asawa na po.
Panganay.
Opo.
O, yung dalawang lalaki, kamusta? Ah, nagtatrabaho na o nag-aaral?
Yung bunso lang po ang nag-aaral po.
Ah, nag-aaral. Eh, yung isa?
Iyon po, nakikitanim po at mm, pagkapanahon po ng mangga, nakikimangga po.
Nakikimangga. Kayo po, nakapaghanap buhay pa?
Eh, sa ngayon po, wala po po ngayon. Kasi, opo, kasi marami, opo.
Wala kang ah, hanap buhay? Ah, po. Pumunta raw kayo isang araw dito sa radyo.
Opo.
Bakit po?
Eh, narinig ko po kayo sa programa niyo po na sa so, kwan po na pwedeng humingi ng kwan po tulong sa, lalo po sa mga single parent po.
Ihingi ng tulong yung pagpapaaral ng anak. Tama po? Yun po yung narinig sa amin.
Opo, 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 opo,
Ayan. So, kanina ay sinamahan kayo ng kasama namin sa M S W D O. Nakausap nyo ba doon si Ma'am Lalaine Labasan?
opo.
Ayan. Setyembre four, dito po sa tahanan ni Nanay Yolanda Nipaz, dito po sa Barangay Bantog. Magandang hapon, Nanay Yolanda.
Magandang hapon din po, Tatay Diego.
Opo. Oh, kamusta po yung nilalakad po ninyo sa ating M S W D?
Ah, tina- tinang- tinanggap na po yung mga application ko po.
Uh, yung pong uh, application para...
Po sa pag, pagtulong po sa pag-aaral po ng aking anak.
Oh, ayun. So, ano-ano ba yung mga tinanggap ng mga dokumento?
Yung kwan po, ah, Barangay Dependency, ah, I D po ng solo parent, I D po ng bata at mga I D, I D din, I D po rin, I D ko rin po na kwan.
At yung sa eskwelahan?
At, at sa yung certificate of enrollment po.
Ayun. Okay. So, ilang taon na nga ba itong anak mo?
fifteen po.
Si Joseph, tama?
Opo.
Alam niya ba yung ginagawa mo na ikaw ay lumalakad sa ating D S W D para makahingi ng uh, tulong sa pagpapaaral niya?
Opo.
O ano sabi niya?
Wala, wala po. Ngumi-, ngumingiti lang po. <laughs> Opo.
Ngumingiti. O, pero naniniwala naman siya na makakahingi ka ng tulong.
Opo.
Diba? Ayan. Nanay, papasok ako, okay lang?
Okay lang po.
Sige, samahan niyo nga ako. Ayan. Dito tayo sa bahay ni Nanay Yolanda. Ayan. Kailan pa po naitayo itong bahay na to, Nanay?
two thousand one po.
two thousand one.
Buhay pa po yung asawa ko po nun.
Oh. Ayan. Okay. So, ilan kayo sa bahay dito?
Tatlo po kami.
Tatlo.
Opo.
Yung nag-aaral si Joseph, yung pangalawa, ang pangalan pangalawa?
Jonathan po.
Jonathan, tsaka ikaw.
Opo.
Yung panganay nyo, yung babae, nasa Pangasinan na.
Hindi po sa Kawayan Bugtong po.
Ah, Kawayan Bugtong.
Opo.
Taga Kawayan Bugtong.
Opo.
Ah, sige. Ayan. Ah, wala bang makakain dito, nanay? Ha? Wala. Sige. Okay.
Yung Xerox po, nanay. Ano po ito, Nay? Ah,
Kasi kuwan po. Sa estudyante.
ah, estudyante. Number ano po? twenty-seven?
twenty-seven po.
Yolanda Nipas. Ano niyo po siya?
Ako po yun.
Ah, kayo mismo to?
Opo.
Ano pong sakit niyo? Wala naman.
Wala naman.
Hindi kasi may nililista ko to.
Okay.
Ah, ito po, Nay. Sa taas na lang po.
Opo. Thank you po.
Uy, mga nakangiti kayong lahat ah. May hinihintay kayo, ano? Kailangan nyo ba? Baka hindi na. <laughs> Alam nyo po, talagang pinograma natin na linggo-linggo, meron tayong financial assistance para makatulong sa mga nangailangan. Programa po ito para po makatulong sa inyo. Ano po? Oh, eh, tuloy na ba natin? Bukas na lang kaya? <laughs> Joke lang po. Basta itong programa na to, uh, inumpisa ng ating mahal na Boying Boying Dizon, pinagpapatuloy po ni Doc Lito Galapon. Ano po? Lagi tatandaan na mahal na mahal kayo ni Mayor Doc Lito Galapon. Umpisa na po natin! Ay, uh, kumusta yung alaga mong bata? Ha? Ah, colostomy ulit.
Kaya lang maliliit.
Ayan.
Maraming salamat.
Mensahe mo sa anak mo.
Na, na sana sana ko lagi, lagi ko naman pong sinasabi sa kanya na pagbubutihin niya yung kanyang pag-aaral dahil
Sige, sige. Ano pangalan ng anak mo?
Joseph, Joseph po.
Joseph. O sige.
Kasi, kasi po yung pag-aaral, yan lang, yan lamang po ang maipapamana ko sa kanya. Yan lamang.
Salamat po.